Yo, what's up mga Ragnarok fans? In today's video, share ko lang yung aking F2P na grinding build for my priest. Pero syempre, bago yan, so linawin muna natin sinasabi ng iba na pag priest daw, pero siya pang F2P, mahirapan ka daw. Diba? Sabi ng mga bugok. Eh anong mahirap dito? <laughs> Chill-chill lang yung priest ko. Anong mahirap dyan? Hirapan ba yan? Diba? Sabi, maubusan ka daw ng resources. Like that. Kailangan mo pa ng blue gem, mana potions. Ubusan ka na ng Eden coin, di ba? So, hindi yon totoo. Puro kasinungalingan lahat ng mga sinasabi nila na yon. Actually, F2P friendly talaga ang priest kasi pag priest ka, once na nakarating ka na sa ganong stage, tulad nito, akin, pwede mong sawsawan lahat ng class. Except yung kapwa mo pare, kasi meron din silang Magnus eh. Pero ibang class, di ba, na nandyan, wag lang yung masyadong mga heavy spender or mga pay to win na class. Pwedeng pwede mo silang sawsawan and sila mismo yung aayaw sa'yo. Sila yung aalis sa spot mo. Ganun kalupit ang F2P Priest. So, ngayon, kung bago ka lang sa channel ko, so meron akong ginawa na early F2P Priest build. Ito, so pwede mo tong panoorin. Kasi in today's video, puro ano na lang to, ano yung mga sa tingin ko, importante na skills, stats, items na pwede mong i-prepare for your grinding build na priest. Siyempre, pwede mo na rin panoorin nito yung reach 70k power and 85k power na videos. So, learn some top level na mga tips and tricks, di ba? Paano ka magpataas ng combat power. Now, back to this video. So, last time may nabasa ko na comment na nagpapaturo yung Eden coin daw, which is eto, paano daw magpataas niyan. So, yan guys, yung Eden coin na yan, madali lang mag-farm yan. Pero, again, kailangan mo ng grinding build. And most specifically, yung pang-grind ng solo talaga. Hindi yung nagiging-party ka dyan sa mga kung sino-sinong mga bugok dyan na ang hihina, di ba? Dapat, ano ka, ikaw lang mag-isa. Solo grinding. Yun lang yung sikreto doon. And kaya nga sinabi on my previous videos, kung ano mang build yung naisip mo right now, itapon mo muna lahat yan. And ang dapat mong alalahanin is yung grinding build. So, puro grinding, grinding, grinding build ka lang hanggang sa mag-max base level ka dito.
Diba? Yun lang muna yung iisipin mo. So now, for the stats, diba? Ito muna. So, int and dex na hinati ko. And now, dito naman tayo sa ating equipments na dito syempre ang importante is this one, yung holy stick. Ito yung pang Magnus na staff. And another one is etong set na to, yung magic coat plus erong magic boots. Kasi yung magic coat, babawasan niya rin yung variable cast time. And kapag nabuo mo yung set, plus 3%. Sa accessories naman, eto dapat dalawang ganto. So, earring, pero hindi pa ako nakakuha kasi ng isa. And then later on, pwede tayong mag-transition to a different accessory. Na yun, medyo matagal-tagal pa kung i-grind natin kasi yung monster na nagda-drop noon, nasa level, 75. Ito siya, oh, spiritual ring. Again, minus 1% variable cast time. Additional 2% M attack pag na plus 10 mo. Ito, how to obtain. Ayan o, nasa jack pa. Ngayon, ito yung isa pang option na malupit-lupit din. So, RO Shop, points. And punta ka sa Anomalous Metal Shop. So, ay hindi pala. Ito, Unidentified Metal Shop. So, ayan o, nabibili siya rito. So, yun nga lang, zero socket accessory, pero siyang selection box. Sabihin, pwede mo siyang piliin. So, pwede na muna yon, di ba? Pag nag-level 65 tayo, bili tayo agad nito, dalawang spiritual ring. And then, <laughs> pwede tayong umano rito, di ba? Sundot-sundot dito once na nakapag-accumulate tayo ng ganito. Kung trip nyo ng merong slot na accessory. Ang problema rito is that random to. Ayan o, open this to randomly obtain a level 65. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. So, you have only 20% chance na makuha mo yung <laughs> gusto mong spiritual ring. And then, eto sana yung mas malupit. Ang problema, hindi ko alam kung saan kukunin itong item na to, itong kulay green. So, eto, saan mo ba nakukuha tong unidentified metal shop? Pinakamadali, participate ka lagi sa mga MVP. So, sawsaw ka lang doon kahit wala ka ng party. Usually, ganun ginagawa ko. <laughs> Sinasawsawan ko lang and then, di ba? Antayin mo lang mamatay yung MVP. Still, may reward ka pa rin.
Or, yung mga singsing na nakukuha mo, mga accessories, pwede mong basagin yon. And bibigyan ka ng ganon. Kunyari, ito. Binasag ko to. Mantle. Ayan o. So, bibigyan ka niya ng ganon. So, yung iba kahit wala na, yung shield, hood, di ba? Kahit wag mo munang alalahanin yon. Importante, eto. Merong clothes, tsaka shoes, tsaka yung dalawang accessories. And then, eto na yung pinaka-importante, yung ating versus or Verus core. Na dito, pwede mo nang i-enhance yung skill mo, which is in this case, ang gusto nating i-enhance ay yung Magnus Exorcismus. And ito yung skill na kailangan natin. Yung merong tinatawag na Exorcism Boost, di ba? Na I believe level 3 yung pinamataas right now. Na habang pumipitik ng <laughs> pumipitik yung Exorcismus, tumataas or lumalaki yung damage niya tatanggap ng mga monster. And ito pa yung isang malupit, ayan o, reduces the fixed CT of Magnus Exorcismus and global cooldown by 0.3 seconds, di ba? Casting time and cooldown kagad yung babawasan niya. And bonus na lang to yung Bloodthirst, di ba? Na additional damage din. Kaya kung makikita nyo pag nag-grind ako, ayan o. So, gap ako right now on this map ng madaming level, pero tatlong pitik lang, patay na sila. Diba? Ayan o. O, tignan nyo yung damage ng Magnus ko. Umangat ng umangat. O, di ba? O, di ba? Lupit, no? So, samahan mo pa yan ng malupit na pet, na itong mga visit na pet na to, minsan, di gumagalaw. Mukhang bug sila. So, Magnus plus pet, di ba? Makikita mo na yung ano, pangmalakasan na grinding ng isang F2P na priest. O, di ba? Pet, di ba? Ganyan lang kadali guys ang mag-grind ng isang priest. Then, yung iba naman, syempre, pet. Diba? Piliin mo tong dalawang to. Itong Fire Spirit tsaka si Abyss Witch. Malalas yung AoE ng dalawang yan. Pang grinding talaga. Yun nga lang talaga, minsan napapansin ko, na-stuck sila, hindi sila gumagalaw for some reason. So, medal, straightforward lang yan. Title, ganun din. Straightforward, kung ano lang yung kaya mo. So, feather system, sabi ko na to last time. And ang magandang pang-grinding is eto, di ba? Kaya gusto rin kong ano, sundot-sundutin na for the meantime, maganda talaga itong pang ano, grinding, di ba? Sa mga monster dahil niyang PvE damage bonus plus 24. So, siguro ang gagawin ko is alternating muna. Kunyari, eto, day.
Yung isa kong attack, ito muna Sky. Then dito sa Valkyrie, isang day ulit. And so on and so forth. So, i-alternate ko muna yung dalawa para medyo mabalance. And then, meron pa rito yung skill, di ba, sa guild. And eto, di ba, level 10, attack pang PvE. Goods na goods din yan. Laking tulong yan or malaking damage improvement yan pag na level 10 mo. So again, keep on doing or participating on your guild activities. And lastly is yung mga cards na medyo pine-prepare ko na. So one of them is eto, yung Struff card na eto, hopefully ito yung pinili nyo dati. Diba? Kasi yan, libre yan eh. Nakuha natin yan dito eh. Eto yun, no? Diba? Kasi later on, at higher tier ng mga monsters or at higher levels, makita nyo na madami doon demon. So, Monster Archive, then muna sa type, or I should say, race. Ayun, demon. O, di ba? Ayan, o. Di ba dito tayo nagre-grind ng mga priest sa ibang RO? Ayan, o. Sila yan, eh. Kaya maganda may ano ka na, pang-abang na demon or Struff card. And in addition, meron ba akong gustong bilhin na pinag-iipunan ko na. So, punta ka sa points. Union Shop, kaya dapat ginagawa niyo yung union nyo everyday. Diba? Ito yung gusto kong bilhin. Damage against medium-sized monsters plus 8%. Kasi mostly nang ginagrind natin, mga medium monsters lang. So, paano ka makakuha nito? Di ba? Dali lang yan. Auto-auto lang yan. Punta lang sa dailies. Usually, pinipili ko tong Anthem, tsaka yung Hazy Forest na wala right now dito kasi sa ibang araw yun mag-appear. Pero yung dalawang yon, so sumasali-sali lang ako doon. Then follow the leader, then bahala na sila <laughs> hanggang matapos. And then leave party, then hanap ulit. Ulit-ulitin mo lang hanggang sa makaipon ka ng makaipon ng coins. Yun yung isa sa magandang gawin kapag ganito na, yung fatigue ka na. Yung mag-ipon ng union coins. And lastly, ito rin pala, huwag niyong kalimutan, itong life skill. Ito, Steam Crab Nippers kasi maganda yan, pang farm talaga yan. Para medyo makasave ka sa iyong ano, mana potions. Ayan o. Meron kang SP and HP every 10 seconds. Malaking tulong yan. So, gamit na gamit yan. So, don't forget to eat this food before ka mag-farm.
And that's it, di ba? Ang sinasabi nilang mahirap daw ang F2P Priest. Di ba? Hindi raw F2P friendly. Ay ano, napakadali. Di ba? Sabi ko sa'yo, once na may ganito ka na, sawsawan mo na lahat ng pwede mong sawsawan, bahala na silang mang trash talk sa'yo. Sabi mo, bugok ka kasi, ang weak-weak mo eh. Alis ka sa spot na to, ulul. Ganon. That's it. Thank you and bye-bye. Like and subscribe.